Guys, good morning, no? Good morning sa inyo lahat mga idol. Ito, naglilinis tayo ng sasakyan. Ram. Ram ang ating lilinisin. Napakalaking sasakyan mga idol. Haba. Malaki na, mahaba pa, mataas mga idol. Ayan. Oh, di ba? Punasan tayo pag may time. Yan. Oh, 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 oh. Yeah. Alright. Okay, good morning sa inyo lahat. Yan. Good morning sa inyong lahat, mga bossing, mga ma'am, sir. Morning, good morning. Yan o. Napakalaking mama to guys. Oh. Napakalaking sasakyan guys. Oh. Ito yung ram ni boss. Ito yung ginagamit niya pag magra-ride sila. Ito lang yung maganda i-convoy, maganda i-back up mga idol. Ano yung maganda sa convoyan. Yan. Okay. Hindi ako nakakita ang mga idol dahil napakalaki mga idol. Oh, di ba? Abot mamaya. Rarampa tayo sa taas niyan. Rarampa tayo sa taas mga idol para maabot natin yung tuktok. Oh, di ba? Kapoy, uy. Kapoy. Kapoy trabaho ng ako baser ko pa. Sa baser ko pa katulong. Kapoy trabaho. Pero dili man ka laog, dili man ka tama, dili ka kapoyon, di ba? Dili man ta laog. Dili man ta tamad, dili ta kapoyon. Ah, nara na kung kapoyon ta kung tamad ta, pero kung dili ta tamad, dili ta kapoyon mga idol, di ba?
Ang laki ng sasakyan ito mga idol. Ram. Ram. B8. B8 ang makina. Yan. Alright. Ayan, taas mga idol. Akitin natin yung taas. Akit tayo sa taas eh. Ito sa tuktok tayo mag lilinis. Hop. Ah. Uy, madaming basahan dito ah. Ayan. Oh. Akitin natin to.
Yapil. Yapil linis. Pag mo maglinis. Oh, di pa. Oh, punas lang no. Ano ni bintana no?
Puna. Oh, may bintana dito.
Kuyaw na mo lamang og gasolina.
Automatic transmission.
Oo.
B8. B8 ang kanyang makina.
Diri ko yung sakay sa una. Gunit ko diri oh.
B8 ang kanyang makina mga idol.
Lima mi sakay paingon sa akong
Gasoline.
halag din na ganay gyud.
Gasolina siya mga idol. Ang laki oh. Oh. Yan. Alright. God bless you. Good morning, good morning. Please follow, like, and share. Rodel Alaba. Ang anong vlogger ng Ubay, Bohol. Alright. Bye-bye.